Isang matandang babae ang pumasok sa bangko na may dalang three hundred K na cash. Ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na magbukas ng account at magdeposito ng pera na naglalagay ng malaking tumpok ng mga bill sa counter. Ang manager ng banks, si Mister Barry, ay napansin at nag-aalok na tulungan siya na iniimbitahan siya sa kanyang opisina. Habang sinisimulan nila ang mga papeles sa pagbubukas ng account, magsisimulang magtanong ang manager tungkol sa pinagmulan ng malaking halaga. "Missus Smith, natutuwa kaming maging kliyente ka, ngunit hinihiling sa amin ng mga regulasyon na siyasatin ang pinagmumulan ng malaking halaga ng pera. Gusto mo bang ibahagi kung saan ito nanggaling?" "Simple lang. Medyo bihasa ako sa pagtaya." "Pusta? Parang sports betting?" "Hindi, kadalasan ay tumataya ako sa mga bagay na hindi gaanong karaniwan." "Tulad ng?" "Well, baka gusto mo akong kunin sa isa sa mga taya na ito. Tumaya ako ng two hundred K na ang iyong mga bola ay hindi bilog ngunit parisukat." Natigilan ang manager. "Ibig mong sabihin ang aking mga testicle?" "Oo, ang testicles mo, I bet two hundred K square sila." Kumpiyansa na ang kanyang anatomy ay hindi pinag-uusapan at naiintriga sa mga potensyal na panalo, ang manager ay sumang-ayon. "Okay, Missus Smith, mayroon kang taya." Ang ginang ay nagmumungkahi na magdala ng isang notaryo upang saksihan ang taya upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Pumayag silang mag-reconvene kinaumagahan. Nang gabing iyon, ang manager na gustong mag-double check ay tumitingin sa sarili niyang anatomy sa salamin. Dahil sigurado sa hugis ng kanyang anatomy, masigasig niyang pinag-iisipan kung paano gagastusin ang mga napanalunan. Kinabukasan, dumating si Missus Smith sa opisina kasama ang isang lalaki na kasama niya. Nagtungo ang tatlo sa opisina ng manager kung saan inutusan siya ng ginang na ihulog ang kanyang pantalon at damit na panloob. Medyo kinakabahan, sumunod naman siya. Iginiit ni Missus Smith, "Kailangan kong suriin gamit ang sarili kong mga kamay upang matiyak. Ito ay isang malaking halaga na itinaya na iintindihan mo." Ang manager, na napagtatanto ang kahalagahan ng taya, ay sumang-ayon. Pinagmasdan ng mabuti ni Missus Smith na nagsasabi, "Oo, sa tingin ko ay maaaring bilog sila." Kasabay nito, sinimulan ng notaryo na iuntog ang kanyang ulo sa dingding. Naguguluhan, ang manager ay nagtanong, "Ano ang problema sa kanya?" "Sabi ko sa iyo magaling akong tumaya, Mister Barry. Baka natalo ako sa iyo ng two hundred K.
Ngunit kahapon tinaya ko ang ginoong ito ng five hundred K na ngayong umaga, nasa sarili kong mga kamay ang mga bola ng manager ng Bank of Somerset.